Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Ito ang ating ulam sa ating tanghalian. Tipid lang tayo mga kaibigan. Dila ng baboy. Ito kasi ang murang karne ngayon mga kaibigan. Yung laman kasi 400, pero dito ang kilo nito ay 285 lang per kilo. Kaya dito tayo. Afford natin, no? Ito pa lang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako, kaya ang sahod ko ay 456 lang kada araw. Kaya ito po ay inugali kong magtipid. Bago ang lahat, ipakilala ko sa inyo ang JC Organic Barley. Maganda ito sa kalusugan, ibuboost ang inyong immune system. Para ito sa may mga malalang karamdaman, ito dapat ang ininom nyo, no? Tara, sibugan na tayo, bawi tayo sa kain. Ang lambot. Okay. Alam niyo yung dila mga kaibigan, dito sa Pinas, madalas to pinupulutan. Ang yayaman naman ng manginginom. Ako, pangbaon ko mga kaibigan. Kasi, nung binata pa ako, nag-inom din ako, pero ngayon hindi na. Harap. Harap ng mismong dila. Ito yung dila mismo niya. Ito, malaman-laman pa to na part mga kaibigan. Oh. Pero malambot yan. Inasal lang. Pero pinakuluan ko din ito mga kaibigan. Tapos nilagyan kong asin. Tipid yung sangkap. Inasal lang, natural. Dami. May konting ano, natutong mga kaibigan. Tanggalin natin yung masyadong tutong na, no? Pero uso ngayon, mga kinilaw, kinakain ng mga vlogger, ano? Tayo tinutong naman mga kaibigan. Ito ang version natin eh.
Ayan na, oh. Ang sarap. Malasang malasa, mga kaibigan, no? Ang ko, yung iba hindi pa nito nakakatikim. At curious sa lasa nito. Try nyo na, mga kaibigan. Dila ng baboy, masarap na masarap, tipid pa. Sarap. Mas masarap pa ito, mga kaibigan, sa atay ng baboy. Pasintabi lang po sa mga kababayan nating Muslim, mga kaibigan. Nasa tabi tayo, mga kaibigan, ng kalsada dito sa Sipocot, Camarines Sur, no? Papunta kami Camarines Norte, mga kaibigan. At sa muli, mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayong magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. Merong mura naman, mga kaibigan, na karne, no? Diskarte lang ang kailangan at alamin kung ano ang mura. No, ang inyong lingkod ay isang uragon, basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all, mabuhay.